Hi, magandang araw mga idol. Andito po tayo ngayon sa update po tayo sa tanim natin. Sitaw at upo. Ito po yung upo natin mga idol. So bali magkandak po kami ng unang pitas ngayon sa aming upo farm. Yan mga idol, oh. Tingnan nyo po yung upo namin, oh. Yun, simula pa itong nagbubunga. Pero ang ganda ng ating upo. Kasi marami na talaga ang bunga. Makita ninyo mga idol. Yan oh. Yan. Yan. So makita natin na simula na talaga ang productive ng ating upo. Yan. Siguro sa ngayon medyo konti pa lang po ang ating pitas. At saka sa sunod na linggo ay magkaroon po tayo ng medyo o marami-rami na pitas mga idol. Yun oh. So dito po tayo sa ating sitaw farm. Magpitas po ngayon ng araw. Araw ng Martes mga idol. So bali panlawa na po ito o pantatlo po itong pitas namin ng sitaw. Pero makita nyo man talaga mga idol, oh. Medyo nag-volume na po ang bunga ng ating sitaw farm mga idol. So watch up dyan o watch up kayo mga farmer dyan. Kumusta? How are you? Ito yung sitaw natin oversize na po or nahihinog na po ito. Ito po yung reject na tawag mga idol. Pwede na po itong itapon or ilaglag na lang to kasi hindi na po pwede ito sa market. Yun ang mga idol, oh. Yan ang mga reject namin. So maraming reject kasi 4 na araw. Pag 4 na araw marami talaga reject ng ating sitaw. So maganda nga yung pag 3 araw lang or 2 kasi hindi tayo makikita nga may ilaglag sa lupa kasi lahat-lahat ay tamang-tama lang, ang katamtaman lang yung tanda niya. Di masyadong 4 na araw ay marami na talagang reject ng ating sitaw. Yun idol, sayang. Kasi hinog na po yan. Di na yun pwede pang market mga idol. So good morning sa lahat na mga nanonood sa aming videos. So makikita niyo successful ang ating pananim mga idol.
Tulad ng sitaw farm, ang haba mga idol. Ayan. Yan, ang ganda ng variety na to. Kasi maraming bunga at saka mahaba mga idol. Galante po ito. Galante F1 mga idol ang aming itatanim na sitaw. Kasi ito ay maganda sa market. Kasi aabot to mga idol ng 4 na araw sa market, 4 pa 5 araw sa market, hindi pa ito mahinog, hindi pa ito malalanta sa ating market pag 4 o 5 kaadlaw. So ito po yung itatanim nga maganda nga klase variety kasi ito po yung dali makita sa tao kasi kulay puti siya at saka malinis tingnan. Yan oh. You know. Tingnan nyo po mga idol ha. Baka sabi kayo. So ang ating upo ay maganda rin klase yun. Miami F1. Ayun mga idol. You know, makita naman natin talaga nga hindi lang puro sabi-sabi lang or salita, kundi namumunga talaga ang sitaw. Siguro unestimated namin is 200 kilos ngayon. So ito na po ating sitaw farm. Ayun, marami talaga at saka ang haba ng mga bunga niya ating sitaw. Yan. So magandang araw mga idol. Good morning, good morning sa lahat ng mga aking taga-panood. So makita nyo po ang aming siling pansigang. So ang ganda ng lupa ngayon ng aming tinataniman. Saka medyo may kalakihan po ang aming itinanim ngayon. So 25 o 20 is 1 month ago na po itong sili namin. So ngayon, tingnan nyo po ang tayo ng sili na malapit na isang buwan. Ayun mga idol, oh. Nagdadala na po ito ng bulaklak. Shhh! Ayun mga idol. So ang ganda tingnan mga idol. Ayun. Ayun, ito ang farm namin ng sili at sa kabila na yun ay para pang sitaw, at sa kabila nito ay tomato po yun, bagong tanim mga idol, kamatis. Ayun, ito ang farm namin ng siling pansigang.
Yan. So shout out sa lahat na nanonood dyan. Thank you. O mag-comment po kayo kung paano mag-alaga ng ating sili dito sa aking comment section po. So kung sino po ang mabuting loob dyan or magandang relation sa aking channel is pakishare na lang po ang aking videos. So thank you very much and God bless you.